So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video naman guys is gagawa tayo ng boga na asiton. So, kung nakikita nyo, ito yung asiton natin guys. So, maliit, kasing liit lang yan ng ano, tingnan nyo, maliit lang yan guys. So, ito yung gagawin natin na boga ngayon. So, ayan, nakikita nyo, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na asiton guys. So, ito yung gagawin natin na asiton. I mean, na boga ngayon. So, bago yan, gusto ko muna i-shoutout yung mga solid supporters natin dito sa my YouTube channel na palaging sumusuporta at palaging nakag-comment dito sa YouTube channel natin. So, shoutout niya pala kay ano, kay Jerry, kay Steven, kay John Cyril, kay Jake Manuel, kay Ryan Cabilis, kay Jans, kay Jonalyn, kay Joel, kay Dudoy, kay Lady, kay Phil, kay Kenkay, kay Ridian, kay Ashley, kay Romeo. So, shout out sa inyo guys. Thank you, thank you sa pag-comment dito sa may video natin. So, kung gusto mo din ma-shoutout kita sa next video natin, mag-comment ka dito para ma-shoutout kita sa next video natin. So, by the way, shoutout din kay ano, kay Akiro, kay Moises, kay Bernadette, kay Livan, kay Carmi, kay Melanie, kay Melba, kay Karyax, Justin, Mark, kay Francel, kay Calardia, kay Simon, kay Jumari, kay Albert, kay Samuel Vlog, kay Franz, kay Jimmy Dina. Shout out sa inyo dyan guys. Shout out sa inyo kay Paul. Shout out din sa iyo Paul. Sabi kay Geraldine din, sabi niya dito, sobrang lakas ng boga mo kuya. Grabe naman yan. At kay ano, kay Yuan. Shout out sa iyo si Yuan dahil nagko-comment ka dito. So, eto pa kay shout out kay Erwin, kay ano to, kay Denise, kay Joaquin, shout out sa inyo. Thank you, thank you sa pag-comment dito sa YouTube channel natin at palaging na sumusuporta sa video natin. So, kung gusto mo din ma-shoutout, Idolo, please mag-comment ka lang dito, Idolo, para ma-shoutout kita sa next video natin, Idolo. So, ayan guys, wag na natin patagalin pa. Simulan natin yung paggawa ng asiton natin na boga at i-sound check natin agad. So, grabe yan. Sobrang lakas siguro ng asiton to. So, ito yung pinakamaliit natin na boga na gagawin dito sa YouTube channel natin. So, ayan, dahil madami nang re-request eh sa atin na gawin daw yung pinakamaliit na boga. So, abangan nyo, straw yung gagawin natin sa susunod na boga. So, ayan. So, by the way lang guys, gusto ko lang sana ipaalam na bawal palang ano, for the educational purposes yung video na to. So, kung gusto niyo yung gayahin, dapat marunong ka. So, mag-ingat lang kayo kag gagayahin nyo to. So, for the entertainment lang yung video na to at for the educational purposes. So, ito yung traditional natin na ginagawa noon, yung wala pa tayong uso paputok. So, ito yung mga DIY natin na mga ginagamit. So, ang video na to is for the educational purposes only. Walang masasaktan at mga ano. So, for the ano lang, educational lang ha. So, and wag niyo gagayahin kung hindi kayo marunong magpaputok nito. So, baka masabugan kayo. So, tara na guys, wag na natin patagalin pa. Gawin na natin tong video na to. So, dahil madaming nagre-request sa atin na gawin natin to. So, ito na. Request nyo, asiton na boga is now officially. Gagawin na natin. Ano pang gagawin natin, di ba? So, ayan, tara na. So, bago natin simulan is ano na muna. So, tanggalin ba natin to or hindi yung kanyang ano? So, hindi na lang siguro, no? Hindi na lang natin tatanggalin to.
Kung nakikita nyo, ito na yung first divider natin, oh. Ayan, nakikita nyo ba? Maliit lang yan guys. Malayo kasi yung camera natin dito eh. So, ayan. First divider, okay na yung first divider natin. Grabe, sobrang angas na ito guys. Oh, kahit hindi pa tayo nag-uumpisa dito, sobrang angas talaga ng asiton na boga eh. So, grabe naman yan. Ito na, ito na. Ito naman yung pangalawang ano, layer. So, ano to? Pangalawang layer ng ano, ng asiton na boga. Oh, ayan. Na, tapos pagka pangalawa is butasan natin ng kaunti, ng malaki. So ano kaya dito? Ano natin to? Ito na lang gamitan natin. Apuyan natin yung dulo ng kutsilyo para mabilis mano. Mabilis ma bilog guys. Hindi. Ganun pa rin. Ganun lang pa rin eh. Ganun lang. So, ayan. Tara na, lagyan na natin ng scotch tape to guys. So, ayan. Ito guys, lagay natin ng scotch tape. Ayan. Parang ano eh. So, grabe naman itong boga na to. Itong pinakamaganda na boga na ginawa natin dito ah. So, ito na guys, ito na. So, ayan. Yung boga natin mga idolo. O, ayan, napakaangas guys. O, ayan. Grabe yan. Sinang ano lang malaki. <laughs> So, tara na guys, tapusin na natin to. So, ayan, kakabit na natin yung third layer. So, alisin lang natin yung ano, plastic nito. Ayan, alis na natin guys. So, check natin yung mic na magana. So, ayan, ito na, naalis na natin. So, lagay na natin to. So, lagyan muna ulit natin ng glue stick para matibay talaga guys. Kasi kapag walang glue stick guys, hindi matibay. So, ayan, nakikita nyo yung apoyan natin. So, ayan, dito, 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 dito. So, ayan, grabe yan guys. Napakaangas talaga ng boga natin. Ako lang nakagawa nito ah. Ng asiton na boga. Napakamaliit nito guys. So, ayan, ang liit lang.
So, yan. Ito natin. So, ayan. Okay na, okay na. Pantay na, pantay na guys, pantay na. So, ayan, tara. So, ayan guys, nascotch tape na natin guys. So, ayan, oh, tingnan nyo. O, ayan, eto na guys, eto na guys. Grabe yan, napakaangas talaga guys na boga natin, no. Maliit lang guys na boga. So, tara, tapusin na natin to para ma-sound check na natin mamaya. So, ayan guys, nakabit na natin yung pangapat guys. So, tingnan nyo naman. Yung pangapat niya guys is nakabit na natin. So, alisin. Grabe yan, di natin na maalis. Adjust na. So, yan. Ayan. Okay na to guys, okay na to. Yung pang-apat is nakabit na. Grabe, sobrang liit naman ng boga natin dito, no. Yan. Ito na guys, ito na guys. Kastepan na natin to guys. Pakaangas talaga. So ito na guys. So ayan guys, nakikita nyo, ito na yung tapos na. Oh, ayan. Malapit na natin matapos, hindi pa tapos eh. Meron pa dito tayong apat guys, apat pa yung lalagay natin dito para mga ganyang kahaba. So tara, tapusin na natin to para ma-sound check na natin to. So tara guys. So ayan guys, dudugtong na natin to guys. So ito na guys, dudugtong na natin to. So same process, gamitin natin ng glue stick para matibay talaga yung pagdikit ng ating boga, hindi matalsik. So ayan. So, lagay mo dito guys. Pahid mo lang dito sa ano. Tapos lagay mo dito. At yan. Paikutin. At tingnan kung ano, pantay. So ayan, pantay guys, pantay guys, confirm. Ayan, tapos ahitin nyo lang dito guys. Ayan guys, pantay siya guys. Tapos kastipan, same process lang. Para sound check natin to agad mamaya ah. Tapos na ito. So ayan guys, tapos na natin guys yung mini boga natin guys. Yung, oh ayan, kung nakikita nyo, tapos na natin. So yung gagawin na lang natin is gagawa tayo ng cricket guys, yung kanyang cricket guys. So ayan, butasan natin to. So ito yung ano natin, lighter. Magawa tayo ng cricket niya guys. So ayan, kailangan natin to. So ayan, cricket na lang guys yung kulang natin dito. So bilugan natin yung ano, yung takip na ito.
So ayan, cricket na ito guys. Cricket na lang kulang guys. Goods na yung ating no. Goods na yung boga natin. So ito, pwede na siguro to lagay. Lagay natin dito. Ayan. Goods na. Grabe, napakaangas na ito guys. Lagay natin dito sa loob. Tapos ayan, grabe, napakaangas. Eh, sana all. So ayan guys. Napakaangas guys. Hindi natin to malagyan ng glue stick. Ito na lang, kung lagyan natin ng glue stick dito, kunti lang. So ayan guys, nagawa na natin ng cricket guys. So ayan, umaandar siya guys. Wait lang, try natin. Nagawa na natin ng cricket. Yun, grabe yan. Napakaangas ng cricket nito. So ayan, nalagay na natin dito. Try natin. Kung ano. Ayan. So ayan guys, okay guys, goods guys, goods. Ayan, grabe yan, napakaangas. Napakaangas nito guys. Ayan, wait lang, try natin dito. Oh, grabe. So ayan guys, eto na guys, sa sound check na natin guys. Tara, tara, tara.